Magsitayo ang lahat para sa panalangin. Binibining Bintilyo, maaari mo bang pangunahan ang ating panalangin? Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Magandang araw sa inyong lahat. Okay, batiin niyo rin ang inyong mga kaklase. Bago pala kayo umupo, maaari niyo bang ihanay ng maayos ang inyong mga silya at tiyaking walang basura sa inyong paligid? Magsiupo ng lahat. Maraming salamat. Para naman sa pagtala ng lumiban at di lumiban sa klase, maaari lamang sabihin narito po kapag tinawag ko o binanggit ko ang inyong mga apelyido. Bintilyo, Yagong, bigyan ng masigabong palakpakan sapagkat kayo ay kumpleto sa araw na ito. Ngayon naman, bago tayo pumunta sa ating bagong talakayan, sino dito ang makapagbibigay kung ano ang ating natalakay noong nakaraang tagpo? Okay, Binibining Yagong, mahusay. Ang ating natalakay noong nakaraang tagpo ay tungkol sa kabihasnan na umusbong sa kontinenteng Asya. Ngayon, nais kong malaman, malaki ba ang naiambag ng mga kabihasnan na umusbong sa Asya sa kasalukuyang panahon? Tama! Malaki ang kanilang naiambag na sa katunayan ay nagagamit sa kasalukuyang panahon. Mukhang lubos niyo nang naunawaan ang ating nakaraang ang ating ang ating natalakay noong nakaraang tagpo. Okay. So ngayon naman, bago tayo dumako sa ating bagong talakayan, magkakaroon muna tayo ng isang laro. Handa na ba kayo? So may papakita ako ditong mga larawan. At inyo lamang itong tukuyin kung ano ang pinapahiwatig ng larawan. Unang larawan. Ito ay, tama, ito ay Ash plus Ya ay Asya. Ito naman pangalawang larawan ay, tama, Pilosopiya. Pilosopiya. Pangatlo ay tungkol sa, tama, relihiyon. Okay. Nag-enjoy ba kayo? Sa araw na ito, maaari niyo bang basahin kung ano ang dapat kukumpletuhin niyo sa araw na ito? Maraming salamat. May papakita ako ditong mga larawan at tukuyin kung ano yung pinapakita ko sa larawan. Unang larawan ito ay, tama, ito ay si Siddhartha Gautama Buddha. Pangalawang larawan naman ay, tama, si Brahma, si Vishnu at si Shiva. Pangatlong larawan, tama, mahusay Binibining Bintilyo. Ito ay si Hesu Kristo. Ang pang-apat na larawan naman ay, tama, si Propeta Muhammad. Base sa aking pinakitang larawan, ano kaya ang ating tatalakayin sa araw na ito? Tama, ang tatalakayin natin sa araw na ito ay tungkol sa Relihiyon at Pilosopiya sa Asya. Ngayon naman, bago tayo pumunta sa mga iba't ibang uri ng relihiyon na umusbong sa Asya, ano ang pumapasok sa inyong isipan kapag narinig niyo ang salitang relihiyon? Okay, Binibining Yagong? Tama! Ang relihiyon ito ay tumutukoy sa ating paniniwala, ritual man o tradisyonal, na kung saan ay sumasalamin sa ating pananampalataya bilang kasapi ng ating espiritual na aspeto. At malaki din ginagampanan ng relihiyon, partikular na sa kontinenteng Asya. Ngayon naman ay dumako tayo sa isa sa mga relihiyon na umusbong sa Asya. Ito ay tinatawag na Hinduismo. Ang Hinduismo ay kilala bilang pinakamatandang relihiyon sa Asya at sa buong mundo. Sa katunayan, nagmula ito sa bansang India. Ngayon naman, ang Hinduismo ay bagamat marami silang Panginoon, ay naniniwala lamang sila sa tatlong Diyos. Ito ay si Brahma, na kung saan siya ang tagalikha, si Vishnu naman ang tagapangalaga, at si Shiva naman ang taga-pusa o tagawasa. Ngayon naman, naniniwala sila sa salitang karma. Kapag narinig natin ang salitang karma, ito ay nangangahulugan na kung anong ginawa natin sa ibang tao, yan din ang babalik sa atin. Naniniwala din sila sa Dharma. Ang Dharma naman, ito ay ang mga moral na aksyon. At sa huli ay naniniwala sila sa reinkarnasyon, o kung saan ito ay ang muling pagkasilang. Ngayon, ang tawag sa aklat na o banal na aklat ng Hinduismo ay tinatawag na, okay, tama, tinatawag itong Vedas. Ngayon naman, dumako na tayo sa pangalawang relihiyon na umusbong sa Asya. Ito ay tinatawag na Budismo. Kagaya ng Hinduismo ay nagmula din ito sa bansang India. At kung ang Hinduismo ay walang tagapagtatag, ang Budismo naman ay, ang tagapagtatag ng Budhismo ay si Siddhartha Gautama Buddha o kilala sa atin at tinatawag nating Buddha. Ngayon naman, naniniwala sila sa na ang buhay ay puno ng pagdurusa. Kaya may apat o tinatawag nating four noble truths, o apat na katotohanan. Ngunit dahil sa naniniwala na ang buhay ay puno ng pagdurusa, dumadaan tayo sa walong daan o tinatawag natin na Eightfold Paths. Ngayon naman, para makarating tayo sa kalayaan ng pagdurusa, tinatawag natin itong Nirvana. Ngayon naman, ang banal na aklat ng Budismo ay tinatawag na, tama, Tripitaka. Tripitaka.
Ang pangatlong <laughs> relihiyon ay tinatawag naman nating Islam. Kung makikita nyo, ang logo o simbolo ng Islam ay isang fertile crescent at isang bituin. Nagmula ito sa gitnang silangan or Middle East. At ang tagapagtatag ay si Propeta Muhammad. Ngunit ang kanilang pangunahing Diyos ay tinatawag na Allah. Ngayon naman, ang paniniwala ng Islam ay ang limang haligi. Una, ang Shahada, na kung saan ito ay ang paniniwala lamang sa kanilang iisang Diyos na si Allah. Ang pangalawa, haligi ay tinatawag na Sala, na kung saan ito ay uri ng pagdarasal o ito ay ang pagdarasal ng mga Muslim. At zakat naman, ito ay ang kawanggawa. Ang saum ay ito ang paghahayuno at ang Hajj bilang panglimang haligi ng pinaniniwalaan ng Islam, ito ay tumutukoy naman sa paglalakbay nila sa kanilang Mecca o ang kanilang banal na lugar. Ngayon naman, ang banal na aklat ng Islam ay tinatawag na, tama, ang tinatawag nila itong Quran. Ngayon naman, dumako naman tayo sa pinakamalaking relihiyon sa buong mundo. Ito ay ang Kristyanismo. Ito ay, katulad ng iba, ay nagmula ito sa gitnang silangan. Naniniwala ito sa iisang Diyos na Hesu Kristo o ang tagapagligtas. Naniniwala din sila na ang ating pananampalataya ay isang daan upang tayo ay maligtas. Ngayon naman, ang banal na aklat ng Kristyanismo ay tinatawag na tama ang Biblia na may Old Testament at New Testament. Ngayon naman, dahil sa malaki ang relihiyong Kristyanismo ay may umuusbong na iba't ibang sekta. Ito ang Katolisismo, Protestante at Orthodox. At kung mapapansin natin, ito ang simbolo ng Kristyanismo ay isang krus. At ito si Jesus. Ngayon naman ay dumako tayo sa Confucianismo. At ang Confucianismo ay isa sa nagmula sa bansang China. Ngayon naman, ang tagapagtatag ng Confucianismo ay si Lao Tzu. Ngayon, ang pinaniniwalaan nila na ang tao bilang daan ay natural na ritmo ng universo o sa madaling salita, dapat nating sundin ang prinsipyo ng kalikasan at umiwas tayo sa labis na pagkontrol nito. Ngayon naman, ang kanilang banal na aklat ay tinatawag nating Tao Te Ching. Ito si Lao Tzu at ito ang sumisimbolo sa Confucianismo. Okay. Yun lamang ang mga Relihiyon na umuusbong sa Asya. May naintindihan ba kayo? Upang lubos kong maunawaan kung anong iyong natutunan, ang gagawin nyo ay gagawa kayo ng Venn diagram at pipili kayo ng dalawang relihiyon na inyong paghahambingin at pagtutularin gamit ang Venn diagram. Okay. Para lubos ko namang maunawaan kung may natutunan ba kayo, sino makapagbibigay ng buod? Okay, Binibining Bitilyo. Tama, mahusay. Ang buod ay tungkol sa mga relihiyon na umusbong sa Asya. Ngayon naman, ikaw, Binibining Yagong, kung bibigyan ka ng pagkakataon maliban sa Kristyanismo, aling relihiyon ang iyong pipiliin? At paano mo naman ito maisasabuhay sa iyong pang-araw-araw na pamumuhay? Okay, ating lamang pagkakatandaan na magkaiba-iba man ang ating relihiyon, dapat naman natin itong respetuin at bigyang halaga. Ngayon, para naman sa inyong pagtataya o pagsusuri, kumuha ng kalahating papel at sagutan ang aking mga tanong. Number 1, ano ang pinakamatandang relihiyon sa Asya? Number 2, ito ay uri ng relihiyon na naniniwala sa limang haligi. Pangatlo naman, ano ang tawag sa banal na aklat ng Islam? Pang-apat, ano ang tawag sa banal na aklat ng Kristyanismo? Panglima, sino ang tagapagtatag ng Confucianism? Okay, magaling at kayo ay nakakuha ng malaking score. Magsitayo ang lahat para sa panalangin. Binibining Yagong, maaari mo bang pangunahan natin panalangin? Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Paalam at maraming salamat mga estudyante. Naway may natutunan kayo sa araw na ito.